Papalitan ko ang mga battery ng e-trike na ito dahil masyado na silang na-drain. Lead acid din ang ipapalit ko guys.
Kaya mo po.
Tatanggalin lang guys yung mga tornilyo para mabuksan.
Kain niya, ma. <laughs> Ganun po.
Napasukan ng tubig ang battery case. Okay lang din to guys dahil nakasil naman ng mga lead acid.
Ngayon po, grade six.
Sa pagtanggal ng mga wire connection, dapat laging tatandaan kung saan ito nakakonect.
Ay, no.
Bubutasan ko yung battery box na ito para hindi na magpondo yung tubig sa susunod na mapasukan ito. Lead acid ang karaniwang battery ng mga e-bike, pero kung gusto mong mag-upgrade, pwede rin mag-lithium battery tulad na LiFePO four. Ito yung madalas na pamalit nila sa battery. Maganda ang lead acid bukod sa mura siya, affordable, ay less maintenance din ito. Maintain mo lang yung fifty to one hundred percent charge. Bawal po ito na drain dahil mabilis bumababa ang life cycle ng lead acid kapag nalolobat. Napasukan din ng tubig itong case kaya maglalagay din ako ng butas para madrain ang tubig sakaling pasukan ulit ito ng tubig.
Thank you po.
Kung naghahanap kayo ng murang battery ay meron pong available. Basta mag-follow ka lang or mag-subscribe para makakuha ka ng murang battery. Mag-comment ka lang at mag-like sa aking video. Lalo na yung mga kabale natin dyan. O nanano ko pa. Kanako na kayo mo kuma.
Yeah.
Libre instalasyon ampong check up. May gana-gana. Repair ko pa nung ating sira. Basta sa gulay ang gawan.
Pagkatapos kong palitan ng mga battery, tatanggalin ko muna tong rear basket dahil nasa ilalim nito ang controller niya. Titingnan ko mga wirings nito at terminal block para sa mga loose connection at para mabigyan ng agarang pagsasaayos sakaling merong problema. Napansin ko lang dito ay nakabalot ng electrical tape itong wire na nakakonect sa terminal block. Di ko alam kung anong purpose nito. Nagsuspect ako na may open wiring pero wala naman. Buti malinis naman ang mga wire at yung terminal block.
Pero, sabi mo na papalit. Wala dyan siguro.
Nakita ko lang na problema dito ay merong nakat na wire sa charging port niya. Kaya labis na na-drain ang mga battery. Okay na ulit at na si naiayos ko na ulit guys.
Ay, ay, ay,
Ida-drive test ko lang itong e-trike para makita kung walang maingay sa makina o iba pang problema. Buti at wala naman, okay na ulit ang e-trike. Thank you for watching.